Oo nga. Hi, Devon.
Hello po, Tito Eugene.
Okay. Matagal ka naming hindi masyadong nakita. What was keeping you busy?
Keeping me busy. Ay, may mga projects naman po akong ginagawa this past few years. Kaso nga lang po, hindi pa na-release.
Ah, okay.
May mga films po ako na nagawa na nakasama ko din po si TJ. Pero hopefully, soon. <laughs>
Ano yung mga films na yan? Pwede ba nating sabihin na?
Actually, hindi pa po eh.
<laughs> Talaga?
Oo, hindi pa pwedeng sabihin.
Kanina dun sa press con, parang ano ka, naiiyak when you talk about your family.
<laughs> Of course naman po. Kasi, syempre, when it comes to my family, talagang emotional po talaga ako.
Mm.
Kasi sobrang, attached naman po talaga ako sa family ko. I love my family.
Mm.
And of course, nakikita ko talaga yung struggles ko. From PBB pa nga po.
Okay.
From reality show kasi po talaga ako.
Okay.
So, yun. <laughs> Wala ako ibang masabi. Pero nahiya lang po talaga ako na naagaw ko. <laughs> Parang naagaw ko moment.
Hindi, okay lang naman yun.
<laughs> Pero hopefully naman na
Pwede mo ba kaming bigyan ng ano, ng parang background, bakit ganun ka ka-emotional when it comes to your family?
Kasi po talaga, galing kasi ako sa reality show po. So, makikita mo dun yung mga, makikita niyo po dun yung struggles ko sa buhay.
Oo, di ba?
May mga games po dun na, ano, na pinapakita nila na sobrang nasa ano po talaga kami, lowest talaga that stage.
Mm. Oo.
And yun, nakikita ko po yung mga pinaghirapan nila and all, na hopefully na maibalik ko po yun sa kanila.
Mm.
Kaya,
Okay. Pero ngayon ba, ma-feeling mo parang nakabawi ka na rin sa mga parents mo or?
hopefully, <laughs> hopefully, pero for me kasi, mas gusto ko pang, mas marami pa akong gustong ibigay sa kanila.
<laughs> Ah, okay.
So, yes, I am prioritizing them and of course myself din po.
Oh, okay. So in other words, parang feeling mo wala pang masyado kang naibibigay sa kanila.
Oo, for me, honestly, yun po, hindi pa ako yung, marami pa akong goals po na gustong gawin, na kasama sila, na gusto kong maibigay sa kanila, ma-experience nila.
Mm. Mm.
So, hopefully, sooner in the near future po na magawa ko lahat po yun para sa kanila.
Okay. Oo. Bali ilang taon ka na sa showbiz?
Magpa 14 years.
Wow, tagal na pala.
Yes, opo.
From PBB yan, di ba?
Yes, 2010.
2010. Pero marami ka na rin nagawang projects, di ba, after PBB?
Opo, marami na po. Marami na din po akong natanggap na blessings.
Oh. Pero ngayon, wala kang regular na TV show, walang ganyan.
Sa ngayon nga po ay naghihintay na lang po kami. So hopefully na matuloy yung mga future projects ko.
Hmm. Okay.
Pero I think it is God's blessing din naman po na makapagpahinga kasi syempre you need to take care of yourself, your health, para maka ano po tayo, makatrabaho tayo ng maayos.
Oo. Oo. Di ba you're from Cebu?
Cebu po. I'm from Cebu.
Okay.
Yes, kaya medyo maano po yung dila ko sa Tagalog.
Hindi,
<laughs> Pasensyahan na po.
hindi, okay lang. Pero ano naman, at least parang naipapakita mo kung sanay ka na rin. Sanay ka na rin. Oh. Anyway, kumusta naman ang love life?
Ang love life, pwede ko bang sabihin na, ano, masaya naman ako, loving myself.
Masaya ka ngayon? <laughs>
<laughs> Loving myself and my family. So, yun lang po.
Ah, okay.
Yes, I'm single.
Pero di ba parang you're in a relationship with, matagal na to ha, pero hindi ko alam kung you wanna talk about it.
No.
Ha?
No po.
Ayaw na? <laughs> Ayaw na.
Oo. <laughs> Let's move forward na. <laughs> Yes, let's move forward na po.
<laughs> Pero naka-move forward ka na ba?
Oo naman po.
Oo, kasi matagal na yan, matagal na.
Matagal na, matagal na. Let's, ano na, let's, yun, move on from all the negativity na nangyayari sa buhay natin.
Move on.
Kasi gano'n naman talaga yung buhay eh.
Oo. Ah, pero hindi pa kayo nag-cross paths uli?
Diba?
Hindi kayo nagkatrabaho?
Hindi pa.
Ah, talaga? Pero kung sakali magkakatrabaho kayo uli, willing ka naman?
<laughs>
<chuckles>
It depends po.
Ay, depende.
Eh, syempre hindi naman po ako pwede magsalita ng tapos, pero I'm open to that naman po.
Oo.
Pero depende pa rin po kung anong klaseng project din.
Ah, okay. So, medyo ano pa rin, parang may ano pa rin,
Hindi naman po, hindi naman sa ganon. Kasi pagdating po sa proyekto din naman, of course, we need to be professional.
priority.
Oo, professionalism naman din po ang kailangan.
Priority. Mm.
Pero depende naman po sa kung anong klaseng trabaho.
Project. Okay.
Opo. So, yun lang.
After him ba, wala ka nang naging boyfriend?
Ba?
After him. After K, o sige.
Ah, bakit gano'n yung mga question?
<laughs>
Ano naman po, I try dating, but for me kasi,
Oo.
Hindi kasi siya priority eh. So parang sabi ko nga po na for me, I try to protect and keep my peace.
Ah, okey. That's good. Mm.
Kasi nga, mas matagal ako naging single kaysa nagkaroon ng relationship. So sanay din naman po ako.
Oo.
So hindi ko siya hinahanap yung relationship sa ngayon.
Okey. Ah, okey. That's good. For the family, okey.
Yes. Oh, ingat ka po.
Tapos, yun nga parang natatandaan ko meron kang project na out of the country. Parang 'di ba may ginawa ka sa South Korea or something?
Opo, yes po, yes po.
Ah, okey. So, how was it?
Maganda po yung experience. It was memorable po talaga. Kasi I've learned a lot about their work ethics.
Mm. Mm.
And of course, yung mga nakatrabaho ko din doon, nagkaroon din ako ng mga friends.
Mm. Okey. So, pero wala ano yun, one shot deal lang, wala ng kasunod?
Isang project lang po talaga siya, yes.
Ah, isang projects. So how you parang, would you wish na may bagong project na gano'n?
Hopefully makasama sa mga ibang project na international.
Oo.
<laughs> Pero sa ngayon po, wala pa naman po.
Oo.
Siyempre, siguro naman lahat po ay pangarap yon na makasama, di ba po?
Oo. Pangarap.
Kasi iba din po yung experience tsaka mga lessons na matututunan mo doon eh.
Oo. Okey. Pero kung ano ba, yung bang may mga limitation ka ba sa role? Ano bang dahilan bakit parang, anong tawag dun, parang nababantilawan, parang papunta ka na dun pero parang nababantilawan, may mga limitation ka ba?
For me po kasi, ay, hindi naman po siya about dun sa limitations eh.
Oo.
Kasi, syempre po marami din po kaming mga artista and marami din po nadadagdagan.
Oo. Mm.
And for me, kung para sa'yo talaga yung project, ay para sa'yo po talaga yun.
Oo, mm.
Wala namang makakapag-block ng blessings ni Lord.
Okey. So ngayon, at least parang ano ka naman, kuntento ka naman sa nangyayari sa'yo?
Oo naman po.
Mm.
May ano naman, contentment naman po doon. And of course, while enjoying all the mga nangyayari po sa akin, of course, may mga goals pa rin naman po tayo sa buhay na gusto kong ma-achieve.
Okey. Yeah. Okey. So invite mo sila to watch the movie, After All.
Yes, hello po. I'm Devon Seron po. Iniimbitahan ko po kayo na panoorin ang isang kwento ng pag-ibig na hindi sumusuko sa hamon ng panahon. Ito po ay After All sa February 28 na po yan in cinemas nationwide.
Okey. Hindi ka sumusuko sa
Hindi. Hindi tayo susuko sa laban ng buhay.
Okey. Thank you, Devon. Thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you very much. Thank you, Direk. <laughs> Biglang gano'n.
Thank you po, Sir Eugene.
<laughs> Thank you, thank you.
Salamat po.